Kain, kain tayo guys.
Ay, bakit iniwan ito sa lata? Kanino ito? Kino? Ah, ganti daw?
Walang lasa ang tabang.
Uy, bossing, nakakuha ka sa'yo.
Kain ta guys, mga unta.
May plato pa dyan, yung isa doon na may alagang bata ba?
Sa akin yan, sa maniho ko yan, oh. Sila Jamir, nimo Yan, sa maniho. Sila Jamir pala.
Anong ginawa mo sa kanin mo?
Kanino to?
Ay, person.
Kay Lori.
Ano may bata dun ba?
Sana pala si Lori, hindi na
Andun nga.
Ay, meron na siya.
Asip.
Yung bata niya. Andun yung bata niya tulog.
Ano ka? Oh, wow.
Ay?
Oh, dito ka na. Kanin kayo.
Julie nakakuha na.
Mm.
Ay?
Ayan, tayo ako. Tayo ako para
Daw.
Pang mayaman, samantalang kami, oh.
matagal mabusog. Pang mayaman. Tapos si sir dito, nakaganon-ganon to.
Picturean nyo naman.
Ginanon-ganon niya yung pagkain niya, oh.
Sana all mayaman.
Dito mayaman.
Sili pa. Kala ko hotdog.
Kaya Pepsi.
Sukran. Ay, akala ko hotdog.
Kaya nga eh.
Tubig to to.
Tawag daw. Bigyan mo.
Sawa ko? Sino sawa ko?
Yung driver mo.
Yung maneho niya.
Rakma. Mga lace pabukas.
Ikaw ba nakaupo dito?
Hindi ka na.
Kaya nga, para
Akala ko ba may Pepsi,
Eh, pag
pag-uwi.
Rahma?
Ewan ko. Oo nga, saan ang Pepsi natin?
Ah, si Busing ang tanungin mo. Busing, saan daw ang Pepsi?
Ice na pala to.
Bossing, walang Pepsi.
Pulutin ko lang pang malaglag. Saan ka na, Dayan?
Uwi na ako.
Bye-bye.
Gasain ko muna yung
Nandun, nandun yung asawa niya sa labas.
O, sinong may maneho?
Wala ka rin maniho.
Ikaw, May, sinong maneho mo?
Wala nga.
Di ba may rinentan ngayon?
Wala, oh.
Hindi yung si reklamo. Yung
Sino si reklamo?
Buang maneho nila.
yung nagreklamo yung sabi niya, uwi, sabi niya, pauwiin niyo na yan.
Yabang.
Eh, kahit girintan yun, kailangan pa din bigyan.
Ang sabi lang ni May, masanay ka na.
Kailangan magyabang ka dito.
Uy, siya maneho niya, excuse me.
Huwag mo kang, huwag kang magpapahalata.
Na? Sabihan ko mapatake man ito mo sa
Yabang.
Meron na, meron.
Hmm? Hindi, siya.
Meron na.
Tumahimik ka na lang.
Wala na, bilat na ni Ate Josie.
Eh, no, no.
Oh my Rakma!
Ni Mister?
Hindi ko naman yan kakainin, ganyan ko lang yan.
Iniinis ko ko pa.
Ang daming asin.
Touchscreen.
Touch.
Touchscreen. Touchscreen.
Kanya.
Anong ulam mo? Touchscreen.
Ano ulam mo? Ganon daw.
Pag andun ka sa Pinas, period.
Ah.
<laughs> Dito, touchscreen.
Tatlo sila, di ba?
Anong ulam mo? Pag sa pili, sa amin naman buhangin.
Alam naman ang kamayin ko itong Zeres.
Yan sa amin yung ganon.
Sa amin, buhangin. Yung ulam mo, buhangin.
Ano yun?
Sige na, kumain ka.
Sabi niya, mayaman. Kamayin ko ba ang Zeres?
Kanina ka, kanina ka pa sinabi tapos ngayon ka lang nag, ano, nag-react.
Yung sa tabi niya daw, mayaman.
Ano yung loading?
Nay, nakakutsara, mayaman na.
Ganito yan, oh.
Sana all.
Ang mayaman ngayon nagkakamay. Tignan mo ako.
Driver ka pa, no?
Tingnan mo ako.
Ba, dahil pa.
Pag, kapag nakikita.
Di pa din pa ni sa atin ka ba?
Masarap yung pagkaluto ng laham. Hindi siya maamoy, no?
Hey, kapag hindi nakita, ah, Maylin, pag hindi nakita.
Ay, tawagan pa ni best friend ka to eh.
Bakit mo?
Ha?
To, sa ila.
Nakalimutan kong tawagan.
Lumabas?
To best friend ka to sa Di ka na pinto.
Antay.
Siya lumapit sa pinto. Ano sa Lord?
Napiko siya sa akin dahil tinaas, eh, binaba ko yung palda niya.
Hindi, si Kwan, si ano yung kasama mo.
Ay, hindi yun.
Ah!
Ay, ito yun.
Ay, buhay niya yan.
Puntahan namin din ako.
Sino?
Ang kaibigan mo.
Siya nga nagkuha
Nahulog.
Oh, ba't sa'yo nag-ring?
ng itlog eh.
Oy, nahulog. Nahulog, nahulog doon sa ano.
Ang sali.
Hagdanan.
Saktan yung puwit niya.
Ano isa ka ba niya bene ko na tigil kay pag nanti dali.
Nga. Hindi best friend ni Mylene kay kinuha daw yung itlog. Siya nagkuha ng itlog ko.
Day. Dapat apa lagi na.
Day, wag yung gold.
Walang ano yung ano.
Dito milagay oh. Wag yung gold. Makapiso tayo dito.
Pa-picture.
Andun daw sila banda sa may kwarto ni Calvo.
Kalbo?
Oo.
Eh, kausapin ko si Maneho, sabihin ko, bili siyang Pepsi.
Sige.
Oh, Pepsi, kailan ka darating?
Pepsi, Pepsi.
Ate nati.
Dito mo na lang lagay.
Tugon, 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 tugon. Sige ulit.
Pepsi.
Uy, mag
Ah!
Matawag pa.
Nang! Abakir.
Maingay ka kasi.
Anagaad akil.
Yan na pala mo.
Ah, mas.
Dalhin mo daw yung hotdog mo doon.
Tawag daw.
Niya ka, nakasuga ko rin. Ha?
When huwa?
Ano nang ginawa mo dyan sa ano mo?
Pakuan mo nga daw ito. Ganyan mo nga. San eh, sorry.
Hindi, kasi may bukas pa. Lalagyan ko ulit.
Kasi mahuhulog eh. Tingnan namin balat mahulog o hindi.
Hindi ko gananan ka na tinda gabi.
Yan. Dami.
Nang pahanggang kang tingdad ka.
Mm.
Hindi ka gananan.
Ay, bastos.
Makabgang sa tao.
Sila, ano, pwede utusan?
Oh, pwede rin siguro yun.
Sabihin, ay, teka lang. Kuha mo lang pera.
Ayaw mo pa, no? Kain ka ng tao.
Uy, mag-Pepsi pa kayo.
Ha?
Magtapos na kayo kumain.
Aswang ka na.
Huwag na kaya.
Kakain pa daw ulit pag nandyan na yung Pepsi.
Tubig na lang kaya kayo.
Masarap kasi pagkatapos mong kumain, iinom ka ng Pepsi, lalo na ganito ulam mo.
Ay, mag-Pepsi na sila.
Oo.
Ito, ang pangmayaman na ulam.
Margie ko
Mm-mm.
Mm.
Pero hindi na ako
Kainin mo yung corona.
Para hatid tayo. Ang dami na kanina.
Alam mo ba guys, parang pang, pang ano na to, yung
May galit ah.
Tumanayan ko hanggang bukas.
bibitayin ka na ng kain. Ganito kadami.
Hanggang, hanggang kamatayan na yan.
Yung parang bibitayin ka na.
Ando na kila Janet.
Hmm?
Ando Ilagay mo sa kamatis dyan, oh.
Oo. Ando na?
Huwag na. Nangangamatis tayo.
Kalbo na nga. Uy, kanin ko to. Wag nyo naman ngalitin.
Asin, hati.
Wala namang nangangkin ng kanin mo, day.
Hindi, baka may magtapon.
Kanino to?
Uy, kaninong gold to?
Kanino to?
Mother.
Ano yan?
Gold.
Baka sa bata yan ang
Baka ikaw yun.
Bracelet.
bata.
Ikaw yun.
Anong nangyari sa inyo?
Tignan niyo yung nakatinidor at nakakutsara sa kanya yan.
Sa pinto dyan.
Nandito yung gold ko.
Ay, gatusan ka na GM ko.
Hindi man yan gold, silver.
Gatusan ka na GM ko.
Silver yan.
Pako yan eh. Papako ko
Pag wala ka ng pamako sa bahay mo, straightin mo na lang yung porsilas mo.
Siniraduan ko sa liyo na kumuguri lupo mo sa Zoliang sa kanila.
Pag wala ng pako yung atip namin, i-straight ko lang to.
Pagka doon tayo, nabalo sa doon.
Papako ko na.
Hoy, na mag-examen, nandiyan sa kang bityala.
Pwede rin. Hmm, pang mayaman, di ba?
Kaya nga, pang mayaman na pako.
Tapos pag nakabili ka na ng pako, baluktutin mo na ulit yung porsilas mo.
Oo, gagawin ko na naman porcelas.
Pababa yung buhok na kami. Hindi pa kumain.
Ayan yun.
Ay, ang alat, bay.
Ubus ko na yung pansit ko ah.
Hindi malat ito. Hindi.
Ate, kumain ka na?
Ito dun ba? Yung may lamesa.
Hindi kalusugan. Tunay. Tunay. Huwag mo isipin sa gilid-gilid.
Akala ko anong nag nanguya ko. Balat ng kahoy pala.
Cloves?
Hindi, yung ano yung kamon.
Hmm? Hindi kumain
Wala, nasugat ko.
Kinain na niya yung hotdog.
Sige, pakita mo paano kumain ng sili.
Hmm? Hmm.
Ano na?
Sana all mawala.
Hindi maanghang?
Kumusta mayaman?
Manghang kaunti.
Sa buhay.
Okay, mayaman si Raulo.
Alas.
Ah, kain tayo ng chili challenge.
Chili challenge. Ang chili challenge, hindi lang isang piraso.
Wala na pala yung ano niya, dati niyang number.
Iponti-unti.
Oo, sabi ko, ilagay mo yung plato mo dito, te.
Pa, ilagay
Ganito.
Okay. Maglagay ka ng plato dyan, hindi yan
Hindi, manghang na siya. Manghang siya.
Ganito kami mag-diet, guys.
Natawa kami sa kanya kasi
Punuan ng ano, punuan ng pinggan. Tina, tingnan mo yung pagkain namin, guys.
Manghang pala.
Oh. Ya, ganyan ang nagda-diet, guys.
Kaya ma madali ako mabusog.
Yan, ganyan.
Hey, meron yan sa pinto diyan. Kaninong driver yun?
Daming...
Nope!
Oy, bawal lumabas. Ang daming gwardiya dun. Dalawa nakaabang.
Sino?
Yan.
Amo?
Ayan, oh, nasa, nasa pinto.
Hindi naman nag, nag ano.
Ah, ay oo nga.
May checkpoint.
Kaliwat kanan.
Nagloading. Nagloading ako noon bigla dun.
Loading!
Sela, siya ka? Siya ka.
Gapar ka?
Ayun ka.
Bantang ba? Loading. Gam kagambag ako
Bantang.
Social pala yung kusina ni nati nate ha.
na Guys, yan dalawa yan. Kapag sinong lumaki guys, yun ang maraming maraming naubos.
Kung sino daw lumaki.
Ah, magkaiba pala yun. May manok, may laham.
Mm. Ha?
May manok, may laham.
Eh, ibig sabihin, napaghalo ko.
Palaman.
Yung kinuha lang yung ano, bulaklak.
Sam.
Di ba ginanon ko lang?
Ano gagawin mo dyan, May? Diet ba yan, May?
Ito ang pangmayaman na pagkain.
Ikaw pa yan? Ikaw pa yan?
Ikaw ya? Ako na yung si Dili.
Pangbukas pa ba yan o pang ngayon lang?
Ngayon yan?
Wala silang salata doon. No? Bahala na.
Ngayon yan? Ngayon?
Mayaman talaga oh.
Ano ngayon?
Hindi ngayon niya kakainin o bukas pa.
Ay, malamang kinakain niya, oh. Kung sa'yo si pula, sa kanya green.
Mapi muskila at
Mm.
Hindi mamanghang yung masyado yung green.
Ganyan yan mag-diet, guys. Puro salata.
Huwag naman sa loob.
Mm.
Ito. Kain check.
Ganyan ang diet. Hindi naman kuha mukha nyo.
Guys, ito.
Salata lang.
Uy! Grabe ka naman kumain ng manok.
Kain sexy to, guys.
Yan, kain ng sexy.
Magtira ka na ang magtira ka naman para sa aso.
Yung kain namin ni Rahma, hindi pang sexy, pampataba.
Mm.
Ay, sa malaki lang yung plato ko, pero hindi naman sigurado na maubos ko ito lahat.
Nagreklamo.